magbago dahil sa ito ay kinakailangan tayo na Today marks the reaffirmation of our collective commitment to the vision set forth by our President Ferdinand R. Marcos Jr., a vision anchored on stability, unity, and prosperity for all Filipinos. Our alliance is built on a solid foundation of service to the people, and we are united by a shared purpose to uplift the lives of every filipino to create a future where our country thrives and to ensure that no one is left behind when we look back at the challenges our nation has faced it becomes clear why unity is crucial each of our parties whether it be partido federal ng pilipinas lakas cnd the national people's coalition and the National Dista Party or the National Unity Party represents different perspectives, histories, and stories. But today, we come together not as separate groups, but as one force for the people. We stand united because we know that in unity, we find the power to turn our dreams into reality. Secretary Mark Leandro Mendoza, ng Nationalist People's Coalition. Senator Mark Villar, ng Nationalista Party. And Congressman Luis Raymond Villafuerte, ng National Unity Party. Ati ang mahal na pangulo upang saksihan ang Manifesto Signing. na pag-isahin ang lahat para sa isang bagong Pilipinas kung saan ang babag-tagumpay. Maraming salamat po, mahal na Pangulo at congratulations po sa lahat. Sa bagong Pilipinas ng pagkakaisa Aliansa para sa pagulat Aliansa ng bagong Pilipino secretary uh, allow me to greet the uh, distinguished guests that we have here today and members of the different parties Senate president uh, Jesus Cudero the other members all honorable members of the Senate house speaker and Lakas CMD president Ferdinand Martin Romaldez and the honorable members of the House of Representatives, the political party leaders of the Partido Federal de Pilipinas, Gov June Tamayo, Nacionalista People's Coalition, Secretary Mark Leandro Mendoza, Nacionalista Party, Senator Mark Villar, National Unity Party, Representative El Rey Villafuerte Jr., the honorable members of the Cabinet, fellow workers in government. distinguished guests, ladies and gentlemen, magandang umaga sa inyong lahat. Hindi pang karaniwan ang pagtitipon ngayon dahil ito ay pagkakataon para ipakita natin ang kahalagahan ng pagsasama-sama at ng pagkakaisa para sa kaunlaran, para sa pagbabago, para sa magandang kinabukasan nating lahat. Ang sabi nila, ang sabi nila, ang halalan daw ay panahon ng pagkakabitak-bitak, pagsisiraan, pagkakahati-hati. Subalit kabaliktaran po ang inilulunsad ng ating alyansa. Sapagkat ito ay isang kilusang bayan na magbubuklod sa pinakamalawak na puwersa ng mga nagmamahal sa inang bayan. Na ikakampanya ang isang programang pangkaularan na walang naiiwanan na pagsasamahin ang labing dalawang magigiting na Pilipino na may taglay na sipag at galing para maging pinuno. Tangan ang prinsipyong makatao, makadiyos, makabansa. Titindig para sa si interes ng bayan at sa kapakanan at karapatan ng bawat isang Pilipino. Sa aking pag ang tanging hiling ko ay mapanatili ang kanilang katapatan at pagmamahal sa bansa. Ito ang pinakamahalagang katangian ng kandidato na aking tinitignan at pinag-iisipan. Kaya naman, mga kababayan, ang mga sumusunod na individual ay kilala natin sa, sila, sa kanilang kasanayan at sa kanilang serbisyo publiko. Ang una sa ating hanay ay matagal na naging alkalde ng progresibong Lunsod ng Mandaluyong, Hinalal din siya bilang kongresista at ngayon siya ay ang maagap at mabisang kalihim ng DILG. Mga kababayan ng ating Mr. Gawa Hindi Salita, Secretary Ben-Hur Abalos. <laughs> ang susunod naman ay sumabak din sa Kongreso wala sa kulieto ang pruweba ng kanyang kagalingan na sa lungsod na mahusay niyang pinamamahalaan. Mga kababayan, Mayor Abi Binay, hindi pwede ang pwede na, dapat better! Ang susunod naman po ay kinikilala po natin na kumpanyera. Siya rin po ay walang pagod na kampanyera para sa kalusugan ng mamamayan, edukasyon at kabataan. Karapatan ng mga kababaihan. She is a lawyer, an economist, athlete, and a mother. Senator Pia embodies what it means to be a Pinay in action. Mga kababayan, Senator Pia Cayetano. Ito naman, ay isang officer and a gentleman na tapat at buong tapang na naglingkod ng lampas limang dekada sa taong bayan. Ano man ang kanyang sasabihin at gagawin, ito ay laging nakaangkla sa moto ng kanyang alma mater. Courage, integrity, loyalty. Isa po siya sa tunay na nagsasabuhay sa mensahe ng aking SONA, ang tama ay paglaban, ang mali ay labanan. What is right must be kept right. What is wrong must be set right. Mga kababayan, Senator Ping Lakson. Sa nairing mamabatas ang susunod sa ating lineup. Nahasa bilang vice gobernador na ngayon ay nasa Senado. Naging gobernador din ng lalawigan niya ng Pampanga. Mga kababayan, ang Supremo ng Senado, Senator Lito Lapid. Ang susunod na tagapagtaguyod ng ating bandera ay sanang yatang pinakamatagal kong kakilala sa anay na ito. Sa ay walang iba kundi ang aking kapatid, ang aking atay, si Manang Aymig. Nasa dugo na po namin na manilbihan sa kapwa at ang pagmamahal sa bansa. Naging kongresista, gobernador at senador. Sabi rin nila, prangka daw siya. Pero ito ay pagiging prangka sa pagsabi ng totoo at ang pagkikiling sa tama. Sa kanya, sigurado ang kanyang IMA solution. Mga kababayan, kasama din po natin si Senator Amy Marcos na naunahan na ang mga ibang senador at eh, busy na na nagkakampanya at hindi makarating ngayong araw na ito. Tanyag, hindi lang sa ating bansa. Kung hindi sa buong mundo, ang susunod natin ay ang ating pambansang kamaw na nagpamalas ng galing bilang mambabatas, mga kababayan, ang ninong ng bayan, Senator Manny Pacquiao. Kilala naman sa marami niyang ginagampan ng papel sa iba't ibang larangan. Pero ang pinakamahalaga ay ang pagiging lingkod bayan. Busy gobernador, gobernador, pinuno ng ahensya ng gobyerno, senador. Talaga namang action star sa pelikula, action din sa tunay na buhay. Mga kababayan, Senator Bong Revilla. Ang ating susunod ay nakapaglingkod ng 24 na taon bilang senador. Kasama natin sa paglalakbay tungo sa maaliwalas na bukas. Mga kababayan, hindi na po nangangailangan ng introduction ang dating Senate President Tito Soto Maasahan ng pamilyang Pilipino. Ito naman ang big brother na iyong masasandalan. Naging mayor ng Tagaytay, puno ng MMDA, ay ngayon naman ay senador, mga kababayan, Senate Majority Leader Francis Utol Tolentino, tol ng bawat Pilipino. Ang susunod kong ipapakilala sa inyo ay isang public servant na noon ay madalas kong masabihan na ang ama ng saklolo. Kasi ang unang bukang bibig ng mamamayan ay itulfo mo. Nanihilbihan bilang kalihim, kalihim ng DSWD na ngayon naman ay membro ng Kongreso, mga kababayan, Congressman Erwin Tulfo Kakampi ng Inaapi. Ngayon, ang aking ikalabing dalawa na sa hanay ng, ng pamalas ng husay sa pamamuna. Hindi lamang sa pamahalaan, kundi pati sa mga kumpanyang nagbibigay serbisyo sa ating publiko. Mga kababayan, Deputy Speaker Camille Villar, ang bagong boses para sa bagong bukas. Ika nga, may kanya-kanya tayong abilidad para mapabuti ang ating bansa. Ngunit, kung tayo ay sama-sama nagbubuklod, mas mapapadaling matupad ang ating mga adikain para sa isang mas magandang bukas. Nasabi ko na, nasabi ko na rin dati na marami tayong sanay at hasa sa serbisyong publiko. Hindi na po ito bago sa atin. Wala po sa ating hanay Walo sa ating hanay ay veterano na senador. Cayetano, Lacson, Lapid, Marcos, Pacquiao, Revilla, Soto at Tolentino. Pito ang may karanasan sa Kongreso. Abalos, Binay, Cayetano, Marcos, Pacquiao, Tulfo at Villar. Lima ang nahasa sa lokal na pamahalaan. Si Aimee sa Ilocos Norte, Lapid sa Pampanga, Revilla, Cavite, Binay sa Makati, Tolentino ng Tagaytay, Tito Sen, bilang mayor, vice mayor ng Quezon City, Apat din sa kanila ay nagsilbi bilang membro ng kabinete. Abalos sa DILG, Tulfo sa DSWD, Lakson ng Yolanda Rehabilitation Commission, Tolentino sa MMDA. Pagdating naman sa geographical representation, dalawa ang Tiga Mindanao, Pacquiao ng Bukidnon, Sarangani at Jensal. At si Erwin naman ay lumaki sa Davao Oriental at sa Sulu. Bukod pa ron, ang unang Vicente Soto ay naging senador ay taga Cebu. Ang nanay naman namin ay ay 100% waray. At ang tatlong malalaking rehiyon ng Gitnang Luzon, Kamay Nilaan at Timog, Katagalugan ay may boses sa ating kupunan. Mga kababayan, sila po ang lineup ng alyansa. sa kanilang kalidad at karanasan, mataas ang aking kumpiyansa na sila ay ating magiging katuwang sa ating pagsulong at sa patuloy na pagunlad ng ating bansa. Atin po sila ay samahan at suportahan. Mabuhay po kayo, mabuhay ang ating lineup, mabuhay ang bagong Pilipinas. Inaanyayahan po natin ang ating mahal na pangulo at ang ating loving isang senatorial candidates para sa isang taas kamay photo. isang taas kamay photo mula sa ating Pangulo at ang ating mga kandidato. Maraming salamat po. Sa pagkakataong ito, hinihiling po natin sa ating mahal na Pangulo ang isang photo opportunity. Ang lakas Christian Muslim Democrats officials, maaari na po kayong umakyat sa ating entablado. Maraming salamat po. Maaari na po tayo mag-exit ng ating entablado at tinatawagan natin ang mga opisyal ng National People's Coalition. Maaari na po kayong umakyat sa entablado. At maaari na po tayo mag-exit ng ating entablado at tinatawagan po ang mga opisyal ng National Unity Party. Maaari na po tayo magtungo sa ating entablado. At the count of three, one, two, three. Maraming salamat po. i found it